Yun, nagtago lang pala yung tilapia. O nagtago sa ilalim ng bato.
Ilalim.
Pumasok sa ilalim.
Oh, ayan oh.
Uy, wow. Ah. Tatlo kaagad. Meron pa dyan. Sa mga ilalim-ilalim lang pala ng bato.
Para lahat. Ito. Yun oh.
Yun o, napakarami.
Oh. Takbuhan.
Nagsipaglanguyan na pa ibabaw.
Kahit na lang, makyat.
O, dandanin lang natin kasi para hindi sila mabulabog ng tuduhan. Magandang gabi po sa ating 3 live viewers kay Mami Jocelyn Moreno, Ning Gayorgor. Magandang gabi po, Mami.
Oh, huli.
Ayun, huli.
Oh.
Oo, huli sa buntot.
Oh. Ikot.
Ang galing. Meron pa, marami pala dyan sa mga butas-butas.
Oh. Nakakapa ko nga yung butas. Kasi nandyan nila ng ano,
Yan, good evening po kay kaibigang Gayem Aking TV. Magandang gabi po sa ating lahat. Napakarami pala dito. Napakaganda ng dinadakmaan ng ating kaibigan na si Daniel Vlog. Mga siit-siit. Siit-siit ng butas.
oh, yung makuha. Nasa ilalim. Naipit.
Oh, sumiksik pa sa ilalim.
Oh, naipit sa ano, bato. Yan oh. Oh.
Yun, oo. Wow.
Ayun oh, nakaiga, oh, nakaiga. Oh.
Oo, maliit. Ay, yung maliit, huwag yung maliit.
Oh, maliit yung isa. Ito, malaki, malaki.
Yan, good evening po sa ating 4 live viewers, Jordan, Kuya Rodel TV. Magandang gabi sa iyo, Kuya. Hello, Ma'am Jo.
Oh, dami oh.
Oh. Mula sa kaibigan natin na si Kuya Rodel. Ay, nakawala pa.
Ito.
Wow. Oh.
Wow.
Walang kawala sa kaibigan ko yung mga tilapia.
Ito, kapag may bato mga idol, madaling kunin.
Oh. Madulas.
Tandaan ka ba din?
Ayun, oh, ayun. Wow.
Puno sa kanya.
Napakalaki niyan. Oh. Basic ah.
Oh.
Basic sa kaibigan ko. Oh.
Huli.
Ang galing. Mapuno lang natin yan. Aba, pwede pwede na.
Oh.
Wow, shoutout po sa ating 6 live viewers at 33. Wow.
Yan na, yan na. Woohoo!
Wow. Oh, ang laki.
Yan mga idol.
Panalo yung kaibigan natin ngayon ah.
Oh, may orange oh.
Yan, siguraduhin mo yung orange. Yun oh, orange.
Eh, yun.
Yan, para nagpahabol pa sa'yo yung orange. Hello Kuya Rodel. Mula sa ating kaibigan na si Mami Jocelyn Moreno, Ningo Yorgor. Wow, marami dyan.
Oh, dito sa ilalim sila.
Sa ilalim. Kapay mo ng kapay dyan. Marami pa. Oh, yun oh. Napakarami dyan banda sa may unahan. Oh. More fish pa. Maagos.
Oh.
Ayan, magandang gabi po sa aking asawa. Wow. Oh, panalo. Talagang kinapa ang mga kaisdaan. Marami kaming nakakapa kapag kagabi. At masarap mangapa pagkagabi. Kuya Rodel, shout out. Mula kay Ning Carcueva Moratalia.
Shout out sa inyo mga idol.
Shout out po sa mga supportive followers mula sa ating kaibigan na si Daniel Vlog.
Woo! Wala yung orange oh.
Sige lang, nandyan lang yan. Nasa gilid-gilid lang yan.
Ha?
Oo, dala-dalawa talaga.
Uy!
Ay, nakawala pa yung isa.
Huli pa rin yan. Wow!
Wow!
Eh!
Ang galing. Napakagaling ng kaibigan natin, oh.
Grabe! Ang isang dito. Dito sila sa ilalim. Ayun, dito yung orange oh.
Okay. Nandyan na?
Ayun,
Nandyan na?
dito, wala.
Sayang, no? Kukuha din natin yan. Wow, malapit na mapuno ang basket. Wala pa, malayo pa. <laughs> Malayo pa, mami. Hindi pa nag 1/8. Hindi pa nangalahati.
Hangin.
Ay, napakasarap pala mga pa dito, oh. Hello to you, Lolman. Hello, my friend.
Wow!
Uhu, wow, panalo. Ang lupit ng kaibigan natin, mga pa. Uy, may tumatalon-talon pa ng mga isda, oh. Oo. Wow, dala-dalawa talaga.
Dalawa mga idol.
Ay, malapit talaga mapuno yan kapag ganyan talaga palagi. Mabilis mapuno.
Ah! Pangalawa na.
Ning Gayorgor, hi CC.
Uno. Ayos.
Wow, ang lalaki.
Wow.
Mamaw.
Malayo-layo pa mapuno yung ano natin. Yung ating basket, malayo-layo pa. Wow, oh. Ang lupit ba? Tuwang-tuwa ang apo ko manood sa TV, ang lalaki daw. Ay, talaga naman oh, malaki talaga. Nanonood pala yung kaibigan natin sa TV. Oo. Puntahan natin, lapitan natin. Wow! Dala-dalawa oh. Ayaw niya ng paisa-isa, kundi dala-dalawa talaga.
Ayan mga idol, para marami tayo.
Oo. Panalo.